Yan. Titingin kami ng aalagaan namin. Yeah, magkano yung binta ni kuya niyan?
Ay, marulugan.
Magkano ang binta mo dito, kuya?
Ocho.
Dito? eight hundred?
Ocho, ocho.
eight hundred? Dalawa.
Oh, isa lang. Isa lang yan.
Wala ko dalawa.
Isa, isa, isa lang.
Maya.
Eh, papatabain pa kaya? Bata pa man yan. Bata pa yan. Bata pa yan. Ah, maganda niyo makuha talaga.
Tulog na tulog.
Yung babae, magkano man yun? Yung puti.
Tulog,
Alin?
Yung babae.
Lima na lang yon. Puti kaya ayun ay.
Patulog ah.
Puti. Hindi, nakapikit lang yan. <laughs> Naantok lang at dumapainos pa ha?
Ano be? Sapato, kuya. Kuya, yung pato.
Ang pato, tres-tres na lang.
three hundred.
Oo.
three hundred?
Oo.
Pare.
Hindi, isa lang. Isa lang yan.
Mag-asawa, marunong ano?
Oo.
Marunong ka magpili niyang babae, lalaki?
Oo, alam mo yan.
Anong kukunin mo?
Ilang piraso nun?
Mag-asawa, kuya.
Ano pa?
Yung piliin mo, biya. Yan.
Ano pa?
May kakilala ako merong ganyan ay.
Ha?
Kilala ako merong ganyan.
Yan ang kunin mo.
Kuya, nagayan ng ulo niya, no?
Ha?
Nagahaba.
Alin?
Nagayan ng ulo niyan. Siya na yan.
Hindi.
Hindi yan, oh.
Ito, hindi.
Yan, oh.
Ay, hindi. Ito, ito yung nasa yan eh.
Ay, siya nga, oo. Nagayan nga, oh.
Oo, ito yan.
Kaya,
Ito yun na, ito naman ito. Ito, oh, ayan oh.
pili ka pa.
Yan na yan, yan na yan.
Alin ba dyan, babae?
Babae kasi yun.
Yan yung nasa yan, oh, lalaki oh.
Sabi ka nun, talisayin.
Isa pa. Isa pang babae. Isa pa.
Bakit?
Para pa, dalawang babae, isang lalaki.
Ano?
Ano, isa pa?
Ang saro, tawad.
Ayun mo. <laughs>
May bawas naman.
O may bawas na lang. Sige na, otso na lang ini ah. Otso na lang.
Oh, three hundred ka sa isa ay. Tapos ano pa bibili mo, ini?
Kuya, hindi kayo mama, hindi kayo magkapirlayan yan dyan.
Hindi, hindi yan. May bisingawan nga yan eh. Hindi yan maano.
Kuya, baka mamatay yan ah.
Hindi, hindi yan maano dyan.
Huwag kang matay, hindi deliver ko sa iyo. Napuna, nakapunira yan ah.
Oo, hindi yan maano dyan.
<laughs> Ano pa?
Sana oh.
Yan ang gusto mo?
Alin pa, pili na.
Yan, ayaw mo niyan?
four thousand daw, wala ko pera ka ba?
Ay, wala nga.
Ah, bawasan ng kaunti. Babawas, bawasan ng kaunti.
Bawasan ng kaunti. Bawasan ng ulo.
Ha?
Bawasan ko ng ulo.
Sabi ko, ay, dadating kayo, dadating nga kayo sa amin. Ang problema, tagalang kayo.
Kaya,
Ay, marami naman na pala kayong gansa, ano?
Marami na.
Oo, na, oo, nanganak na nga pala yun.
tatlo na ang ganso ko.
Oo. Oo nga pala.
Pag yan naman na rabbit kasi, delikado yan sa pusa natin.
Da, eh, dapat nakakulong lang na
Oo nga ba?
<laughs> Kahit nakakulong, aabot at aabot niyan yun.
ganyan. Bakit?
Ay, pwede mo ipalapa yan doon. Ay, pala. Pakain dun sa isa.
Sasawa? Ay, wag!
Oo.
Itak niya na.
Kakawa man.
Alin dyan?
Kuya, mabili kang sawa.
Eh, eh, nabili ng sawa.
Mabili kang sawa. Yung ganito kalakala kayo.
Meron kami doon.
Malaki na. Sa inyo, nasa inyo.
Oo. Oo.
Oo nga, may, may bayar nga ako ng sawa.
Pagka nabili mo ganun.
Ikaw magpipresyo nun.
Ikaw mapresyo nun eh. Pwede mo ipresyohan.
Oo, dahil may bayar tayo nun.
Basta ang ano sa akin, pag mga imported na sawa, bintahan ko sixteen.
Meron siyang ano dito eh, marka.
Magkano?
sixteen.
May marka siya.
sixteen thousand.
Imported.
Kuya, may, may marka siya dito sa ulo.
Imported yun.
Anong kulay?
Yung may marka. Ha?
Anong kulay?
Golden.
Ah, golden. Oo, may mga golden niya ako dinideliveran. Dinideliveran ko ng ganito, pangsawa.
Tapos ano pa, isang manok daw?
Ito na nga, ito na, oh.
Yung matanda na yung kuya.
Hindi, may mga kabir tayo sa bahay. Kabir na babae dyan.
Sa pera kailangan mo?
Kabir yung ano, ang mabara ko nito, Texas, Texas na babae.
Oo.
Ilan ang babae mo na lang doon?
Go, kailangan mo pa yan, oh.
Yung puti, yung brown.
Kailangan mo. Oh, kailangan mo pa nito.
Dalaw, dalawang ganito.
Tapos,
Kailangan mo pa yata nito.
yan, yan, alam, alam kailangan mo yan. Ito parang matanda, ano.
Pareho man lang yan. Pareho lang yan.
Mas maganda yun. Mas maganda yun.
Oh, ito na, oh.
O, yan.
Sa'yo.
Tama mo na yung tali, kuya. Wala tatali, baka makatakas.
Oh, ano pa?
Tama na dyan ang ano. Sandaan.
Ito lang yun.
Sandaan.
Ha?
Sandaan.
Oh, sige na, seven fifty lang.
Sandaan daw.
seven fifty lang yan. Ano pa? Ay, ito pala, oh. Kunin mo na ito, oh. Ito, ito.
Yang itim.
Oh, ito, ito. Black, black, one, two.
Magkano naman yan?
Black astronaut. Oh, kunin mo.
Black astronaut, wala na akong bawas dyan.
O, bawas isang daan na lang. Yung mga bawas ko dyan. Oh, ito.
San...
Putang ina saka yan.
Ay, di, eh, bata pa yan.
Bata, sa nga yung batang ganyan.
Bago lang itong magkatahi.
one K, kunin ko yan.
Ha? One one lang.
one K, kunin ko na yan.
Anong rabbit? Anong kuya, anong lahi na rabbit?
Ay, ano? Eh, ay, ano?
Anong lahi na rabbit?
Limit ako ng lahi niya. Hindi ako naman tanong ng lahi niya. Basta malaki siya, maliit.
Ano ba, kunin mo raw?
Kukunin mo ba?
Ikaw.
Sa iyo, kunin mo.
Akin na yun, sa akin. Kaya lang.
Wala pa itong isang taon. Bata pa Ah, dito mo na yan.
Ano ito?
Hmm.
Hindi ka makapirlahin, kuya. Makapirlahin yan, ha?
Dahil, dahil, tama.
Yan lang. Dapat ito, oh.
Ano pa?
Anong tawag dito, kuya, oh?
Ah, yan na nga, yan, Bingala.
Hindi. Bingala yan. Wag muna.
Huwag mo na muna yung bingala, huwag mo na.
Ay, yun. Pabo sana. Ang inaano ko.
Ha?
Pabo.
Magkano pabo, pares?
Ah?
Pabo.
Babo, ter, ano, tatlong libo. Babo.
Huwag mo na, huwag mo na pabo.
Yan na muna.
Kala ko meron ka na niyan. Babo. O, babo.
Saka na yung pabo?
Ha?
Saka na.
Ito na nga, Bingala na. Kasi magaling talagang madaming umano yan. Mabilis pati dumami yan. Mabilis dumami.
Yan na muna. Yan na lang muna.
O kung ano pati ang presyo ng gansa, para nagpapareho yan ang presyo. Kaya pwede mo maibenta pag mga dispose, mga, mga ano niya, mga anak niya.
Magkano lahat?
Pag nanganak yan.